Hello, welcome to my vlog. Ako po si Tatay Manny. Tayo po ngayon ay magpapain ng panghulis na sa daga. Isang patay ang huli at isang buhay. Tayo po ngayon ay nandito na sa palayan. Ako po ngayon ay magpapain na ng panghuli ng daga. Lalagyan ng pain ng niyog. Eh, ito ay patay ang huli. Pag po kinibo niya aring pain ko, ang daga po ay mapipitpit nito at siya ay mamamatay. Ito po ang isa kong patibong. Ang huli po nito ay buhay. Ganito po ang paglalagay ng pain ng niyog. Sinusuot po ito sa loob para pumasok ang daga. O, ganito po. Ito po ay napakagandang panghuli. Hindi katulad ng laso na delikado pa sa mga manok. Pagkatapos ko pong ipain, ito po ay akin ang ilalagay sa gitna ng palayan. Ari pong stick na ari ay palatandaan ko para pag mamandaw ko kinabukas ay alam ko ang tayo ng patibong. Hello mga kabukid! Nandito na po tayo sa palayan. Titingnan po natin isa-isa kung may huli na yung patibong. Titingnan po natin yung aking patibong na inilagay ko kahapon doon kung may huli. O ayan, may huli na po mga kabukid.
Tingnan naman natin yung inilagay ko doon. Oh, ayan, may huli na naman pong isa are, kabukid. Oh, bali dalawa na. Oh, ari po naman yung isa kong patibong na ang huli ay patay. Ito po naman ay aking ilulublob na sa tubig.
Yan pa isa.
Ito pa po ang isa kong nahuli. Ito po yung aking itutubog na sa tubig. Sa isang araw, ang ako'y nakakahuli ng mga 5. Binabaon ko na lang sa lupa nang para hindi bumaho.